Nindot mo.
Ha?
Dire nindot.
Nindot rin yung eh.
Ha?
Nindot. Ang sweldo nimo maurot mo hatag ra sa pamilya nimo. Kay libre man.
Na busy to. Sus, di nyo nilabtan mo kwarta eh. Ha?
Libre man tanan.
Dito.
Ah, tuloy tayo nyong. Salamat na sir. Salamat. Yun, salamat eh. Ah, tama na. Enough na, enough na. Human naman to si John God. Let's go, buddy, dinner time namin ngayon. Tara, kain tayo. Mayroon tayong ulam dyan na fried chicken. Ayan o, may ano tayo sausawan na ketchup na maanghang at saka may gulay dyan. Eh, libre naman to, free meal naman to sa aming kumpanya kaya di natin tinatanggihan to. At saka di natin maiwasan mag-diet kasi yung mga kasamahan natin ay mahilig din kumain. Kaya tara, kain tayo. Samahan nyo kami sa aming mga nguya. Timing din na nagugutom tayo at saka yung ulam patok sa hapunan, fried chicken. Kaya mabubusog talaga tayo nito, mga kaibigan. Yan, maraming tao dumating sa aming misol kasi hapunan kasi. Ayan, marami tayong kanin dyan pero hindi natin mauubos yan kasi sobrang dami. Binigay ni yung server namin si Kabayan. Yan, shout out pala kay Kabayan yung server. Hindi ko kilala yung pangalan <laughs> noon. Matagal na nagsiserve siya pero hindi ko kilala. Ayos lang yun. Saka may ano tayo, toyo. Yan, masarap ang sausaw kasi yung fried chicken ay normal lang, parang hindi nila nilagyan ng ano, walang asin. So, tama lang ang luto, masarap naman. Kasi may ketchup tayo at saka toyo. Yan. Habang nanonood kayo sa aking mga video, mga kaibigan, dapat mayroon din kayong pagkain sa harap nyo para sabay-sabay tayo mabusog. Ayan. May option tayo dyan, ketchup at saka toyo. Hindi tayo mangangayat nito kasi free meal dito, mga kaibigan. Ayun, mga kasama natin nasa likod. Ayan, dumating ang kasama ko. Gustong umupo sa ano, <laughs> sa harap. Titigil ko na to yung kamera. Maraming salamat sa inyo, mga kaibigan. And God bless us all.